Ang mga Storm Shadow ng Ukraine ay nagpakawala ng galit ng langit sa isang punong himpilan ng Russia at ang mga plano ni Putin para sa Donetsk ay nagulo. Noong Hulyo uno, United twenty-four Media, ang isa sa mga unang nagbigay ng mga pangunahing detalye tungkol sa mapaminsalang pag-atake ng missile ng Ukraine sa Donetsk. Malaking bahagi ng oblast na naging pangunahing focus ni Putin mula nang ilunsad niya ang tinatawag niyang espesyal na operasyong militar, ay nahihirapan sa ilalim ng Russia. Nagiging pangunahing target ng Ukraine ang Donetsk. Sa matinding pag-atake rito, nililikha nila ang posibilidad ng mga kontra-atake na maaaring magbawi ng nawalang teritoryo sa kanila. Iyan ang nangyari noong gabi ng Hunyo thirty hanggang Hulyo uno. Batay sa United twenty-four, naglunsad ang Ukraine ng malakas na missile strike na nagdulot ng malakas na pagsabog sa Donetsk. Ayon sa T A S S, pinagtrabahuhan ng mga air defense ng Russia sa rehiyon na pabagsakin ang mga Storm Shadow missile na inilunsad ng Ukraine. Bigo ang Russia. Matagumpay na tinamaan ng Ukraine ang isang pasilidad ng metalurhiya sa Donetsk na ginagamit ng Russia bilang pangunahing punong himpilan habang naghahanda si Putin para sa panibagong tag-init na opensiba para sakupin ang buong oblast. At hindi lang Donetsk ang tinarget ng Ukraine. Tinamaan din ng mga missile ang Luhansk. Ang oblast na iyon, na halos hawak na ng Russia, ay matinding tinamaan na nagresulta sa maraming sunog. Muling tinarget ng Ukraine ang isang mahalagang pasilidad militar. Makikita sa mga video sa Telegram ang pagbagsak ng mga missile ng Ukraine, kasama ang mga komentaryo ng mga nagvi-video ng pangyayari. Tingnan mo, nakikita mo ba? Tanong ng isa sa mga nagvi-video. Aha, ayun na, sagot naman. Tapos, boom! Tumama ang Ukrainian na missile, habang ang dalawang Ruso na nagvi-video ng eksena ay nag-iisip na tinamaan lang ng Ukraine si Vaush. Yan ang dating mataas na paaralan ng militar sa abyasyon para sa mga navigator sa Luhansk. Habang umaakyat ang usok sa magkaparehong lugar, si Andrei Kovalenko, pinuno ng Ukraine Anti-Disinformation Center, ay nag-post sa Telegram para ipagmalaki ang mga tagumpay ng kanilang bansa. Tumpak na operasyon laban sa mga Ruso sa pansamantalang sinakop na Donetsk. Ayon kay Kovalenko, ang sitwasyon sa Ukraine ay napakabigat. Kalaunay lumabas ang mga ulat na nagpakita ng tunay na lawak ng pinsala at ang mga ulat na ito ay sinamahan ng malaking balita. Hindi lang isang mahalagang punong himpilan ang winasak ng Ukraine sa Donetsk. Isa sa pinakamahalagang komandante ni Putin ang nasawi rin sa pag-atake ng Storm Shadow. Ayon sa Ukraine Wire, si Colonel Ruslan Goryachkin, pinuno ng walong T H Combined Arms Army ng Russia, ang tinutukoy na koronel. Itinatag noong dalawang libo at labing pitong ang walong Combined Arms Army ay nakatalaga sa Southern Military District ng Russia bago ni Putin sinimulan ang pananakop. Lumahok ito sa paunang pagsalakay bilang puwersang panangga para sa Russia kapag nakuha na nito ang silangang bahagi ng Ukraine.
Ang ikawalong pinagsamang hukbong sandatahan ay naglingkod sa Marinka upang pigilan ang mga kontra-opensiba ng Ukraine laban sa Russia noong tag-init ng dalawang libo at dalawampu't tatlo. Natuwa si Putin sa mga nagawa ng grupo. Noong Agosto dalawang libo at dalawampu't apat nilagdaan niya ang kautusan na nagkakaloob sa hukbo ng titulo bilang mga bantay. Binigyang parangal ang Russia para sa tapang at kabayanihan nito sa Ukraine. Ayon sa Ukraine Wire, inialay ni Goryachkin ang buong buhay niya sa paglilingkod sa militar ng Russia. Sinimulan niya ang kanyang karera bilang kadete bago umangat sa ranggo at naging komandante sa puwersa ni Putin. Patay na ang komander ng ikawalong pinagsamang sandatahang hukbo at nasira ang punong himpilan nito sa Donetsk. Lumalalim ang krisis para sa Russia. Ayon sa Telegram channel na Supernova Plus, malakas na tinamaan ng Ukraine ang base sa Donetsk gamit ang Storm Shadow missiles, kaya posibleng hindi na makabawi ang ikawalong pinagsamang sandatahang hukbo. Tinamaan ang gusali hanggang sa basement, ayon sa channel. Ang mga namatay ay inilalabas ng paisa-isa, bagamat hindi pa ito kumpirmadong balita ayon sa Kyiv Post. Pinapahiwatig na posibleng nawalan ang Russia ng maraming sundalo, kabilang ang kumander ng mga tropang iyon. Ang pag-atake ng Ukraine sa mga puwersa ni Putin sa Donetsk ay nagdulot ng matinding dagok na nagpapalabo sa tag-init na opensiba ni Putin sa oblast. Kung kasing epektibo nga ito gaya ng sinasabi ng ilan. Pero babalikan natin ang puntong iyan mamaya sa video. Una, kailangan munang sumagot ang Russia sa ginawa ng Ukraine sa Donetsk. Ang tugong iyon ay hindi pangkaraniwan mula sa Russia. Kadalasan, binabalewala ng Russian Defense Ministry ang mga missile at drone attack ng Ukraine at sinasabing ang pinsala ay dulot lamang ng mga bagsak na debris matapos mapabagsak ng air defenses ang mga projectile. Sinisikap ng Russia na sabihin na ginamit ng Ukraine ang Storm Shadow missiles para pumatay ng mga sibilyan. Ayon iyan sa Kyiv Post, na nagulat tungkol sa mga pahayag ni Denis Pushilin na namumuno sa tinatawag na Donetsk People's Republic. Si Pushilin, na sinuportahan ng Russia, ay isa sa mga pangunahing pinuno ng pro-Russian na puwersa sa Donetsk sa kanilang pag-aaklas laban sa Ukraine. Sa isang post sa Telegram, binanggit ni Pushilin ang pag-atake ng Ukraine. Isang sibilyan ang napatay at tatlo pa, kabilang ang isang teenager, ang nasugatan sa Republika. Bago mag alas diyes ng gabi, nilusob ng kalaban ang kabisera ng rehiyon gamit ang long-range missiles mula sa ere. Sa distrito ng Voroshilovsky, isang babae ang namatay, habang isang binatilyo at isang lalaki naman ang nasugatan ng magkaiba ang tindi. Mapapansin na walang kahit anong nabanggit ukol sa ginawang pagsira ng Ukraine sa isang pangunahing base militar ng Russia sa Donetsk. Pilit ni Pushilin na palabasin na ang pag-atake ng Storm Shadow ng Ukraine ay sinadyang pagtatangka na pumatay ng mga sibilyan, kabilang ang kababaihan at bata, sa halip na eksaktong pag-atake militar ayon sa Ukraine. Ayon kay Pushilin, ilang imprastrukturang pasilidad ang nasira, kabilang ang mga trade pavilion ng Sokol Market, ang Central Department Store, at ang bangko.
May sunog sa lugar ng pag-atake. Nagpapatuloy ang mga operasyon sa paglilinis at pag-apula. Mas tumpak na detalye, malalaman matapos nito. Kawili-wili ang nabanggit tungkol sa Trade Pavilion. Ayon sa Ukraine Wire, malapit sa lokal na shopping center ang punong himpilan ng ikawalong Combined Arms Army. Posibleng aksidenteng nabunyag ni Pushilin na tinamaan ng Ukraine ang talagang target nila. Siguro, aksidenteng nabuking ng pro-Russian tagapagsalita ang katotohanan sa pag-atake ng Ukraine habang pilit niyang pinoprotektahan ang mga sibilyan. Tinapos ni Pushilin ang kanyang pahayag at sinabi, sa sentrong distrito ng lungsod ng Golovka, isang binatang ipinanganak noong dalawang libo't anim ang nasugatan dahil sa isang pag-atake ng kamikaze unmanned aerial vehicle. Ang mga nasugatan ay tumatanggap ng kwalipikadong medikal na pangangalaga. Isang gusaling tirahan ang nawasak at labindalawa ang nasira, pati na rin ang pito pasilidad ng sibilyang imprastruktura. Sa Kalininsky, may klinika, dormitoryo, tatlong boiler house, parmasya ng Nikitovsky at Central City at sangay ng bangko sa mga distrito ng Golovka. Ayon kay Pushilin, nagsagawa ang Ukraine ng dalawampu't anim pag-atake gamit ang mga long-range missile at isang daan at limampu't limang millimeter na kanyon ng artilyerya. Karamihan sa mga pag-atake ay sa Donetsk at ilan sa Luhansk. May dalawang panig na kwento rito. Ayon sa Ukraine, mga target militar lamang ang kanilang binomba noong Hunyo tatlumpu at Hulyo isa. Pinatunayan nila ang pahayag gamit ang mga pangyayari na nagresulta sa pagkasira ng isang punong himpilan ng militar ng Russia at pagkamatay ng isang mahalagang komander. Nanatiling tahimik ang Russia sa mga insidente. Sa halip, kumikilos ito na parang sinadya ng Ukraine ang pag-atake sa mga tirahan, komersyal at pinansyal na sentro sa Donetsk para patayin ang mga sibilyan. Mukhang sobra ang pahayag na iyan, lalo na mula sa isang maka-Russia. Sa katunayan, ang Russia ay may mas malaking record sa pag-atake sa mga sibilyan, na tila isa sa mga pangunahing estratehiya ni Putin. Ayon sa Statista, mula Pebrero dalawampu't apat, dalawang libo at dalawampu't dalawa hanggang Mayo tatlumpu't isa, dalawang libo at dalawampu't lima, labing tatlong libo tatlong daan apatnapu't isang na sibilyan ang namatay dahil sa pag-atake ng Russia sa mga lungsod ng Ukraine. Sampu sa pitong daan at sampung na namatay ay mga bata. Ayon sa Statista, nagdulot din ang Russia ng tatlumpu't dalawang libo pitong daan at apatnapu't apat, tatlumpu't dalawang libo pitong daan at apatnapu't apat na sugatang sibilyan sa parehong panahon, kung saan dalawang libo pitumpu't anim sa mga nasugatan ay mga bata. Iniulat ng United Nations noong Hunyo tatlumpu na dumarami ang pag-atake ng Russia sa mga sibilyan. Batay sa ulat, mula Disyembre isa, dalawang libo at dalawampu't apat hanggang Mayo tatlumpu't isa, dalawang libo at dalawampu't lima, pumatay ang Russia ng siyam na raan, walumpu't anim sibilyang Ukrainian at nasugatan. Umabot sa apat na libo daan at pitumpu't pito ang bilang ng mga nasugatan. Tumaas ng tatlumpu't pito porsyento ang bilang ng mga sibilyang nasawi o nasugatan sa Ukraine kumpara sa parehong panahon noong nakaraang taon. Posibleng may sibilyang nasawi sa pag-atake ng Ukraine gamit ang Storm Shadow sa Donetsk, ngunit hindi ito sinadya.
Matagumpay na tinira ng Ukraine ang mga target militar. Ang sitwasyon sa Donetsk ay kakaiba kumpara sa pag-atake ng Russia sa mga lungsod ng Ukraine gamit ang mga drone at missile. Kahit ano pa ang sabihin nina Pushilin at ng mga kagaya niya, nagawa pa rin ng Ukraine ang isang matinding pag-atake laban sa mga puwersa ng Russia. Mga missile mula sa langit ang tumama sa isang mahalagang punong himpilan gamit ang mga Storm Shadow missile. Ang Storm Shadow, na tinatawag ding Scalp, ay isang long-range na air-launched cruise missile na magkatuwang na dinevelop ng France at United Kingdom. Kapwa ibinigay ang mga missile na ito sa Ukraine at pinayagan din ng dalawa ang Ukraine na gamitin ito laban sa teritoryo ng Russia. Ayon iyan kay German Chancellor Friedrich Merz na naghayag nito noong Mayo. Wala nang anumang mga limitasyon sa saklaw ng mga armas na ibinigay sa Ukraine, maging mula sa United Kingdom, Pransya o United States. Wala ring limitasyon mula sa United States. Hindi mahalaga ang mga limitasyong iyon sa konteksto ng pag-atake ng Ukraine sa Donetsk dahil bahagi ito ng Ukraine. Gayunpaman, ipinapakita ng pagtanggal ng mga limitasyong iyon na may kakayahan ang Ukraine na gamitin ang Storm Shadow sa kanilang laban kontra sa mga puwersa ni Putin. Ginawa nila ito noong Hunyo tatlumpu at Hulyo uno, nagdulot ng matinding pinsala. Ayon sa Army Recognition, ang isang Storm Shadow missile ay may bigat na nasa dalawang libo walong daan at apatnapu't anim libra at haba na humigit kumulang labing anim punto pito talampakan. Bawat missile ay may turbojet propulsion system na kailangan para itulak ang mabigat na sandata. Ang ilang bersyon ng Storm Shadow ay kayang maglakbay ng hanggang tatlong daan at limampung milya dahil sa sistemang iyon. Perpekto para sa Ukraine na mag-launch ng pag-atake mula sa likod ng frontlines, tumatarget sa mga pasilidad sa Russian-occupied territory. Gumagamit ang missile ng kombinasyon ng Global Positioning System at isang Inertial Navigation System o Inertial Navigation System para maabot ang target nito. Ayon kay Army Recognition, ang una ay nagbibigay ng satellite-based na positioning data, habang ang Inertial Navigation System ay gumagamit ng motion sensors para tulungan ang missile na matukoy ang posisyon at oryentasyon nito kaugnay ng target. Terminal guidance, na gumagana kapag malapit na ang missile sa target. Kasama rito ang paggamit ng preloaded digital na mapa kung saan kinukumpirma ng Storm Shadow ang ruta nito gamit ang mga terrain reference at real-time na datos mula sa onboard radar altimeter. Sa madaling salita, napakatumpak ng Storm Shadow at dahil sa kombinasyon ng mga sistemang ito, matibay din ito laban sa electronic jamming na maaaring gamitin ng Russia para iligaw ito sa ruta. Gayunpaman, ang tampok ng buong pakete ay ang warhead ng Storm Shadow.
Ang Bomb Royal Ordnance Augmented Charge o Bomb Royal Ordnance Augmented Charge ay isang warhead na idinisenyo para partikular na sirain ang mga matitibay na target o yaong nakabaon ng malalim sa ilalim ng lupa. Maaaring iyong natatandaan na umabot ang atake ng Ukraine sa Donetsk maging sa basement ng punong himpilan ng militar ng Russia. Ang Bomb Royal Ordnance Augmented Charge Warhead ang dahilan kung bakit posible iyon. Ang Storm Shadow ay kayang sumabog sa loob ng gusali para mailibing ang sarili nito sa basement bago sumabog ang misil. Ayon sa Army Recognition, gumagamit ang broach ng two-stage na paraan. Sa unang yugto, ang isang shaped pre-charge ay lumilikha ng butas sa panlabas na bahagi ng target para makalusot ang misil. Anumang bagay, mula sa karaniwang pader hanggang sa reinforced na konkreto, ay madaling pasukin ng unang yugto ng pagsabog na ito. Ang layunin ay butasin muna ang target bago sumabog ang pampasabog. Kapag nabutas na ito, ang kasunod na bomba ay pumapasok sa loob ng target. Sa ikalawang yugto, sumabog ang siyam na raan siyamnapu't dalawang libra na bomba na sumunod na naging sanhi ng matinding pinsala. Mahirap din sa Russia na pigilan ang isang Storm Shadow missile. Ang missile ay maaaring lumakbay sa bilis na hanggang Mach zero point siyam lima, depende sa taas nito, ngunit hindi ito masyadong mabilis para imposibleng pabagsakin. Maaaring gamitin ng Ukraine ang Storm Shadow upang samantalahin ang mga lugar na kulang sa depensa sa himpapawid ng Russia. Kakadiscover lang ng ikawalong hukbong sandatahan ng Russia sa mahirap na paraan ang ibig sabihin ng pag-atake sa Ukraine para sa mga susunod na hakbang. Bago talakayin ang malawak na epekto nito sa Donetsk, mahalagang ulitin na tinamaan din ng Ukraine ang Luhansk noong mga pag-atake nila noong Hunyo tatlumpu at Hulyo isa. Katulad ng Donetsk, may maraming pro-Russian sa populasyon ng Luhansk bukod pa sa mga sumasalakay na puwersa ng Russia. Ito ang dahilan. Kabilang sa mga pro-Russian na ito ang pinuno ng Luhansk People's Republic, si Leonid Pasechnik. Nagbigay siya ng isang kawili-wiling pahayag noong ikatatlumpu ng Hunyo bago pa man ilunsad ng Ukraine ang kanilang pag-atake. Literal, dalawang araw na ang nakalipas. Inulat na ang teritoryo ng Luhansk People's Republic ay ganap ng napalaya. Isang daan porsyento, sinabi iyon ni Putin matapos niyang ipahiwatig noong Marso na kontrolado na ng Russia ang siyamnapu't siyam porsyento ng Luhansk. Ang parehong mga pahayag na ito ay nilayuon bilang mga mensahe para sa Ukraine. Gamit ni Putin si Pasechnik bilang tagapagsalita upang iparating iyon. Nahulog na ang Luhansk at wala nang magagawa ang Ukraine ukol dito. Tumugon ang Ukraine sa mensahe sa pamamagitan ng pagpapaputok ng mga misil sa Luhansk. Sinabi ng Ukraine sa Russia na hindi mahalaga kung gaano karaming bahagi ng Luhansk ang nasakop ng mga puwersa ni Putin. Kahit ganap ng kontrolado ng Russia ang rehiyon, patuloy na lalaban ang Ukraine para rito. Kahit mapaalis ang mga tropa ng Ukraine, magpapatuloy ang mga pag-atake gamit ang long-range missiles at drone na sisira sa mga puwersa ng Russia. Hanggang sa hindi na magamit ni Putin ang Luhansk bilang basehan para sa mas malalim pang pananakop sa Ukraine. Gayunpaman, Donetsk pa rin ang pangunahing target ng Ukraine. Ang layunin nito ay simple: pabagalin ang paglusob ni Putin sa Donetsk.
Noong ika-anim ng Hunyo, naglabas ng ulat ang Institute for the Study of War o Institute for the Study of War na sinusuri ang opensibang kampanya ng Russia. Napansin nito na sinimulan na ni Putin ang kanyang opensiba ngayong tag-init na karamihan ay nakatuon sa pag-angkin ng Russia sa buong rehiyon ng Donetsk. Kinumpirma ni Pavlo Palisa, Deputy Head ng Presidential Office ng Ukraine, noong Hunyo lima na malamang sinusubukan ng Russia na sakupin ang buong Donetsk at Luhansk. Pagsapit ng Setyembre isa, dalawang libo at dalawampu't lima lilikhain ang buffer zone malapit sa Sumy. Bago matapos ang dalawang libo at dalawampu't lima, ang pahayag ay sinuportahan noong Hunyo dalawampu't walo nang iulat ng Cable News Network na nagtipon ang Russia ng isang daan at sampung libong sundalo malapit sa Pokrovsk, Ukraine. Ang Pokrovsk, na nasa labindalawang punto apat na milya mula sa administratibong hangganan ng Donetsk, ay isang mahalagang sentro ng Ukraine. Ang mga importanteng kalsada na nagtatagpo sa Pokrovsk ay nagbibigay ng daan para mapanatiling may supply ang mga sundalong Ukranyano habang nilalabanan nila ang Russia sa Donetsk. Kapag nakuha ni Putin ang lungsod, sisirain niya ang network ng lohistika at mailalapit niya ang kanyang mga puwersa sa hangganan. Kailangan niyang angkinin ito para makuha ang buong kontrol sa Donetsk. Ang malaking pagtitipon ng tropang ito ni Putin ay nagpapadala ng malinaw na mensahe sa Ukraine na gusto ng Russia ang Donetsk at Oblast. Parehong para palakasin ang ideolohikal na pahayag ni Putin na ang Donetsk ay palaging Ruso at dapat maging ganon. Ang pagsakop sa Donetsk ay magpapalapit sa Russia sa pagkontrol ng rehiyon ng Donbas. Matapos makuha ang Donbas, posibleng sumulong ang Russia sa loob ng Ukraine gamit ang Donetsk at Luhansk bilang mga panimulang punto para sa mga susunod na pag-atake patungo sa Kiev. Kung hindi man, ang pagsakop ni Putin sa Donetsk ay magbibigay sa kanya ng mas malaking alas sa mga negosasyon para sa kapayapaan. Maaaring igiit niya na dapat ibigay ng Ukraine ang teritoryong kontrolado na ng Russia para maiwasan ang patuloy na digmaan. Ang lahat ng ito ay nagbabalik sa atin sa kung ano ang naabot ng Ukraine sa kanilang mga pag-atake noong Hunyo tatlumpu at Hulyo isa. Sa pamamagitan ng pagsira sa base ng ikawalong pinagsamang sandatahang hukbo at pagpatay sa commander nito. Nawasak ng Ukraine ang isa sa pangunahing puwersa ni Putin sa Donetsk, kaya hindi na makakaasa ang Russia sa hukbong iyon para ipagtanggol ang mga nasakop nilang bahagi ng Donetsk, para magkoordina ng mga pag-atake sa mga rehiyong hawak pa ng Ukraine sa oblast. Tuloy ang presyon, nakahinga ng maluwag ang Ukraine. May mga pagkakataon na maaring samantalahin ng Ukraine sa kanilang mga kontra-atake. Ang pag-atakeng ito ay eksakto at matalino dahil maaaring napigilan nito si Putin na makamit ang layunin ng kanyang opensiba ngayong tag-init na sakupin ang Donetsk bago mag-Setyembre. Pero maaaring mas malalim pa ron. Bilang bahagi ng opensiba ngayong tag-init, nakakuha na ang Russia ng ilang mahahalagang teritoryo sa Donetsk. Ayon sa New York Times, noong ikadalawamput pito ng Hunyo, kabilang sa teritoryong iyon ang Shevchenko Village na nasa kanlurang Donetsk. Bakit mahalaga ang baryong iyon? Sa labas ng lugar na ito, may deposito ng lithium na halos isang daang ektarya lamang ang sukat, ngunit itinuturing na isa sa pinakamahalaga sa Ukraine.
Ang deposito ay purong lithium na maaaring magbigay ng napakalaking dami nito para sa mga makabagong baterya. Ang kampanya ni Putin sa Donetsk ay naglalagay sa panganib sa kasunduan sa mga mineral na pinirmahan ng United States at Ukraine noong huling bahagi ng Abril. Sa ilalim ng kasunduang iyon, lilikha ang United States ng espesyal na Reconstruction Investment Fund para hikayatin ang mga mamumuhunan na maglagay ng pera sa Ukraine. Ang perang iyon ang magpopondo sa kakayahan ng Ukraine na mapakinabangan ang malaking deposito ng mineral nito na karamihan ay nasa Donetsk. Kalahati ng kita ng Ukraine mula sa gawaing ito ay ibabalik sa United States bilang garantiya ng seguridad para sa Ukraine ayon sa kasunduan. Ngayon, may malaking interes ang United States na mapanatili ng Ukraine ang karamihan ng mga deposito ng mineral nito hanggat posible. Itinataya ni Putin ang kasunduan dahil sa kanyang kampanya sa Donetsk. Marahil hindi nagkataon lang na tinarget ng Ukraine ang isang punong himpilan ng militar ng Russia sa Donetsk, ilang araw lang matapos lumabas ang balita na inaangkin ng Russia ang isang mahalagang lithium field. Ayaw ng Ukraine na masira ang kasunduan nito sa United States ukol sa mga mineral. Ang pag-atake gamit ang Storm Shadow sa Donetsk ay posibleng una pa lang sa marami pang kasunod. Dinisenyo ito para pigilan ang opensiba ni Putin ngayong tag-init at masigurong hindi makukuha ng Russia ang buong oblast. Nauuwi muli ito sa leverage. Kung makuha ng Russia ang Donetsk, mawawalan ang Ukraine ng access sa mga mineral na dahilan ng pagpanig sa kanila ng United States. Kung wala ang mga mineral na iyon, maaaring makipag-usap muli ang United States sa Russia na magiging mas masama para sa Ukraine. Kaya naman, ang pagsira sa isang punong himpilan ng Russia at isa sa mga pangunahing kumander nito sa Donetsk ang naging pangunahing balita mula sa pag-atake noong Hunyo tatlumpu at Hulyo isa. Ngunit ang mahalaga ay ang susunod na hakbang ng Ukraine. Kailangang pigilan si Putin na makontrol sa Donetsk. Maaaring magdulot ito ng mas maraming Storm Shadow na pag-atake sa hinaharap. Ang nangyari sa Donetsk ay isa pang dagok na sumisira sa bumabagsak ng opensiba ng Russia ngayong tag-init. Tingnan ang aming video tungkol sa maraming problemang kinakaharap ni Putin sa opensibang iyon. Huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa karagdagang video tungkol sa pinakabagong pagsisikap ng Ukraine na hindi mapasakamay ni Putin ang Donetsk. Salamat sa panonood!